Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Ito yung aming mga pinamili guys ni ate. At sumama ako sa kanya para hindi masyadong mabigat. Ayan guys, ang aming binibili ngayong araw. Guys, andito na kami sa bahay. Nakauwi na kami. Ayan na yung aking dala-dala. Dinala ko sa grocery yung cart na maliit. So ayan, tayo ay magbubukas. Titingnan natin kung gaano ka rami yung binibili namin sa halaga ng five thousand pesos. Ito na guys, yung mga aming pinamili. Ilalabas ko lang. Ang aming binili guys ay bumili kami ng cowhead. At bumili kami ng aming coffee na Kopiko. Bumili kami ng saging lakatan. Tsaka celery. Ang aming celery guys ay uh, grabe ang mahal. Ayan ang aming celery guys. Oh. Apat na tali. Ang isa nito ay two hundred plus. So dito kami nadali na sobrang mahal talaga. Bumili kami ng sibuyas, white onions, gabi sa aming pansigang for the household, carrots. Ayan guys. Tapos, ayan yung aming giniling guys. Ito yung pork giniling na half kilo. And then, ito yung beef giniling, one and a half kilo for the sauce ito guys. Gagawa kasi kami ng Italian sauce na naman. So, kaya, kaya kami namili ng mga ganitong ingredients. At bumili kami ng balon-balon at saka atay para sa amin naman, sa household. So, yan. At itong karne. Yan siya guys. Magsigang kami minsan. Patuloy tayo guys, patuloy. Yan, carrots. Ang aming carrots ay apat na balot. So, ano na lahat. Yan, two, four, six, eight. Eight na peraso yung aming carrots dahil ang gagamitin namin sa Italian sauce guys ay isang tasang celery, white onion, isang tasa, carrots, isang tasa. Kaya ganun to karami yung aming binibiling carrots. Pero yan naman ay sobra guys para din sa aming gagamitin dito sa loob ng bahay. At itong sauce guys, yun ito. Ayan. Bumili kami ng pitong piraso, pitong lata.
Yan guys, ang aming binili sa five thousand pesos. Ang dami pa namin nakuha guys, hindi namin nabili dahil alanganin na kami sa pera. Ang aming pera ay five thousand. Tapos sobra pa ng eighty-eight pesos. So nagpalwal pa si ate ng eighty-eight pesos. So yan lang guys ang halaga ng five thousand pesos. Ganun lang ka liit or kakunti dahil mahal talaga itong ano guys, mga bilihin sa mall. Kaya nito. At bumili din kami pala ng bangus. Ayan. Gawin namin itong daing, two hundred forty-six, isang daing. At bumili din kami ng hasa-hasa, apat na peraso, two hundred fourteen. Ganun kamahal yung presyo sa grocery guys. I-compare mo doon sa palengke. So, ayan na lahat ang aming nagastos. So, ayan. five thousand eighty-eight. So, ang aming cash ay five thousand ang binigay ni boss. Nagpalwal pa si ate ng eighty-eight. So, ganito lang kaliit guys yung halaga ng five thousand pesos. So, sigurado ako guys kung itong halaga na to kung sa palengke pa ay napakarami, diba? At saka, ang ano naman kasi guys sa aming ingredients na tomato sauce na Italian ay ah, mahal yung kanyang giniling. So, ang giniling kasi guys ay hindi ordinaryong giniling. Mahal siya. Yung Lent. Lent, tama ba yung pagka-pronounce ko guys? Lent siya na beef at saka pork. So, kaya ganun kamahal yung presyo sa giniling. At ito namang ano guys, yung tomato sauce ay ang isa nito yata ay, titignan ko lang guys ha, kung magkano ang isa nito. six hundred forty-four? Oh my gosh. Ay hindi pala guys. Ang isang piraso pala nito guys ay ninety-two pesos. Yan siya guys. ninety-two pesos pala ang isa nito. So ang pitong piraso ay six hundred plus. Akala ko naman ay six hundred, ano yun, gold. Oh, so ayan guys, ito na yung aking first grocery haul for the year of twenty twenty-four. So yan guys, at saka yung aming gabi. <laughs> Bumili din kami ng gabi guys na pansigang. Yan, seventy-nine pesos. Pero hindi talaga ito yun yung pansigang guys. Wala kasi ibang mabili doon. So ito na lang yung dinampot ni ate. So mayroon kaming pangsigang. Ito siya. Gagawin naming pork sinigang sa mga susunod na araw. Pero marami pa yung kulang dahil ang aming mga ingredients for sinigang ay naibalik lahat dahil kulang talaga ang aming pera. Ang aming nabili lang nito ay ang ito, coffee namin every morning, ganyan.
At saka yung saging, yan. Yan lang yung kailangan namin makain agad ba? Ay, ano ba yan? Kailangan mamadali ang kainin, saging lang. At saka ang aming coffee. Wala kaming biscuits, wala kaming bread. So, ganun lang ka konti ang aming nabili guys. So, thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye! Thank you for watching.